Sa halagang 2,000, nakabili kami ng dalawang banyerang fresh na isda na pangbagoongin. Kapag ganitong panahon, dagsa ang mga bagoongin na isda dito sa amin, pati na rin ang mga maliliit na tulingan. Malapit na rin kasing maubos ang bagoong na pangkonsumo namin ngayon sa bahay, kaya naman gagawa ulit si Mama ngayon ng panibago. At sa halagang 100 pesos, nakabili rin pala kami ng sibuyas na puti na kalahating red bag. Pagkatapos nga namin kumain ng umagahan, ay pumunta na rin kami kaagad dito sa punduhan ng mga bangka na malapit lang din dito sa amin. Bukod sa dagsa ang mga nahuli na isda, dagsa din ang mga tao na namimili at yung iba naman ay nanghihingi na lang. Kapag meron kang kakilala sa bangka, makakadiskarte ka ng pang-ulam mo na isda. Pero minsan, kahit wala kang kakilala, kapalan mo lang ang iyong mukha, makakauwi ka pa rin ng pang-ulam mo na isda. Pero kami, talagang bumibili kami. Pero kahit na siguro meron kaming kakilala sa bangka, bibili pa rin kami kasi syempre nagagastos pa rin sila ng gasolina. Meron nga nag-alok sa amin dito na bilhin na daw namin yung kalahating red bag niya na sibuyas sa halagang 100. Napakamura na, kaya naman dumukot kaagad kami dito ng 100 at inabot na namin kaagad sa nagbebenta. Halos karamihan sa mga nahuli nila ngayong araw ay yung mga pambagoongin na isda at saka yung mga maliliit na tulingan. At sa halagang 1,000 nga ay makakabili ka na ng isang banyerang isda. Eto ngang naabutan namin dito na binababa nila sa bangka ay talagang pangbagoongin na. Yung itsura niya kasi ay hindi na pwedeng pangbilad at hindi na rin pwedeng pang-ulam, talagang pangbagoongin na lang siya. Sabi ni Mama, kapag ganito daw yung itsura ng isda ay mga isang buwan o dalawang buwan lang ay bagoongin na siya. Pero ang gustong kuhanin ni Mama na pambagoongin ay yung talagang buo-buo pa yung mga isda. Mga 4 to 5 months daw to, sabi ni Mama, bago siya tawagin talagang bagoong na. Ang tawag pala sa isda na to ay Ingles. Eto talaga ang gustong-gustong ibagoong ni Mama. Maganda raw kasi to kapag ginawang bagoong, mapula. Nagtanong pala muna kami dyan kung magkano ba ang isang banyera bago kami bumili at ang sabi nga sa amin ay 1,000 daw. Kaya naman bumili na nga kami dyan ng dalawang banyera sa halagang 2,000 lang. Marami din pala akong nakita dito na mga nakabanyera na maliliit na tulingan na sa tingin ko ay pambiyahe yata. Pumunta pala kami dito sa bilihan ng isda na wala man lang kaming kadala-dala nila Mama na lagyanan ng isda. Kaya bago nila nilabas dyan yung mga nakabanyera na isda ay nagbili muna si Papa na lalagyanan namin na plastic. Eto palang isang banyerang isda ay hindi yan purong Ingles. Meron niyang kasama na mga maliliit na tulingan at saka meron ding mga maliliit na pusit. Anim pala na supot ang binili dyan ni Papa at ang isang banyera ay tatlong supot ang pinaglagyan. Kahapon pala yung mga uncle ko ay nakapagbagoong na rin sila ng mga ganitong isda. Basta yata Ilocano, mahilig sa binagoongan. Marami pa pala silang binubuhat dyan ng mga nakabanyera na isda galing sa bangka dahil marami pa rin kasi talaga ang mga bumibili. Nung naibalot na nga lahat dyan yung mga pinamili namin na isda ay binuhat na rin to ni Papa sa tricycle. Pagkalagay nga dyan lahat ng isda sa may tricycle ay umalis na rin kami kaagad dahil pagdating kasi nito sa bahay ay mamimili pa kami dyan ng pwede naming pang-ulam. Ngayong araw nga ay nakabili kami ng murang isda at napakamura din na sibuyas. Pagkarating nga namin dito sa bahay ay sinali na namin lahat ng isda dito sa may batya at mamimili na kami ng pwede naming ulamin. Merong mga maliliit na tulingan at saka mga maliliit na pusit at yun nga ang pinipili namin na ulamin. Kapag okay na nga at napilian na namin to ng kapatid ko, saka naman to bububuan ni Mama ng asin.
Alam kasi ni Mama na kapag ganitong buwan ay dagsa ang mga pangbagoongin na isda, kaya nakapamili na kaagad siya ng asin. Taon-taon rin pala kaming gumagawa ng pambagoong, yung iba pambenta at yung iba naman pangkonsumo namin. Si Mama kasi talaga mahilig yan sa bagoong, di bali nang mawala ang suka at saka ang toyo, wag lang ang bagoong. Yung pinamili pala naming mura na sibuyas ay sinimulan ng tadtarin ng kapatid ko. Magluluto daw siya ngayon ng adobong sibuyas. Pritong isda kasi ang ulam namin ngayon at masarap daw samahan ng adobong sibuyas. Yung tapayan pala na gamit ni Mama na pinaglalagyan niya ng bagoong ay meron pang kaunting laman, kaya ang paglalagyan niya daw ngayon ay itong isang drum. Naglagay din pala si Mama dyan ng isang malaking plastic sa may drum bago niya ilagay yung mga isda. Sa laki ng drum na to, baka kalahati lang ang mailagay dito. Pero sabi sa akin ni Mama, baka daw magkuha pa rin daw siya ng isda sa susunod na araw dahil gusto niya daw punuin tong isang drum. Noong nakaraang nakaraang taon, eto rin ang pinaglagay ni Mama nung gumawa siya ng bagoong. Pero nung nakaraang taon lang, ang pinaglagay niya ay isang tapayan lang na medyo malaki. Eto na pala lahat yung mga napili namin na pwede naming ulamin ngayon tanghalian. Medyo marami din. Sinaing nga dyan ang ginawa kong luto at pagkatapos nga niya na ipiprito ko mamaya. Mas masarap kasi kapag ganon. See you lang for today's video. Thank you for watching!